Katropa, kabayan, mga kamatanglawin, imagine this, isang milyong taon mula ngayon. Ang petsa ay November nine, one million two thousand twenty-five. Isang spaceship mula sa malayong kalawakan ang dahan-dahang lumalapag sa planetang ating tinatawag na Earth. Ang mga alien explorers na lulan nito ay hindi makakakita ng mga siyudad na kumikinang o mga taong naglalakad sa kalsada. Instead, ang sasalubong sa kanila ay isang mundong tila ligaw at tahimik, na puno ng mga kakaibang halaman at hayop na hindi natin nakita noon. Ang tanong, paano nila malalaman na minsan may umiral na isang matalinong sibilisasyon dito? Ang sagot, mga kaibigan, ay nakabaon sa ilalim ng lupa, sa mga bato, at sa geologic record ng ating planeta. Ating alamin, ang mga alien scientists na ito, na armado ng kanilang advanced technology, ay magsisimulang mag-drill sa mga bato at yelo. Parang mga detective sila na naghahanap ng clues sa isang crime scene na isang milyong taon nang nakalipas. Sa kanilang paghuhukay, makakakita sila ng iba't ibang layers o patong-patong na bato, na bawat isa ay nagkukuwento ng iba't ibang panahon sa kasaysayan ng Earth. Makikita nila ang bakas ng mga dinosaur, ang epekto ng mga bulkan, at ang pagbabago ng klima sa loob ng milyon-milyong taon. Pero may isang layer na agaw pansin. Isang manipis ngunit napaka-distinct na layer na puno ng mga kakaibang materyales na hindi natural na nabubuo. Dito magsisimula ang kanilang misteryo. Para sa kanila, ang bawat layer ng bato ay parang isang chapter sa isang napakahabang libro. May mga chapters na tungkol sa Pleistocene, kung saan mga dambuhalang mammoths ang naglalakad sa mundo. Mayroon ding Eocene, kung kailan napakainit ng planeta at mga gubat ang bumabalot sa halos lahat ng kalupaan. Bawat epoch ay may sariling signature, tulad ng fossils ng mga kakaibang hayop o mga chemical traces mula sa mga asteroid. Ngunit ang bagong layer na kanilang natuklasan ay iba. Ito ay puno ng mga bagay na tila gawa ng isang intelihenteng nilalang. Dito nila unang mababasa ang kuwento ng sangkatauhan, isang kuwento ng mabilis na pagbabago at napakalaking epekto sa buong planeta. Ang layer na ito ang tatawagin nilang the human layer, o sa ating scientific term, yet ang Anthropocene. Ito ang ebidensya na minsan may isang dominanteng species na nagbago sa takbo ng kalikasan sa paraang hindi pa nangyayari dati. Hindi ito gawa ng isang supervolcano o isang asteroid na bumagsak mula sa langit. Ito ay gawa ng isang species na natutong kontrolin ang apoy, magtanim, at sa huli, baguhin ang mismong chemical na komposisyon ng atmosfera at karagatan. Ito ang marka ng tao, isang bakas na mananatili sa geologic record ng Earth magpakailanman, na naghihintay lang na matuklasan ng kung sinumang bibisita sa ating mundo sa malayong hinaharap. Abangan!
Ano nga ba itong Anthropocene na tinatawag? Ito ay isang proposed new geologic epoch, isang bagong kabanata sa kasaysayan ng Earth. Ang pangalan ay galing sa salitang anthropos, na ang ibig sabihin ay tao at sene na nangangahulugang bago o recent. Kung tutuusin, ito ang Age of Humans. Natatangi ito dahil sa bilis ng pagbabago na idinulot natin. Ang mga nakaraang epoch ay nabuo sa loob ng libu-libo o milyon-milyong taon. Ang Anthropocene, sa kabilang banda, ay nagsimula lang noong kalagitnaan ng twentieth century. Napakabilis, di ba? Ito ang panahon kung kailan ang epekto ng tao ay naging mas malakas pa kaysa sa natural forces. Ang isa sa mga pinakamalinaw na signaturang iiwan natin ay ang mga materyales na tayo lang ang gumawa. Isipin niyo na lang, mga kamatanglawin, ang plastic. Sa loob lamang ng ilang dekada, nakagawa tayo ng bilyon-bilyong tonelada nito. Ang mga plastic bottles, bugs, at microplastics ay kumalat na sa buong mundo, mula sa pinakamataas na bundok hanggang sa pinakamalalim na bahagi ng karagatan. Dahil hindi ito basta-basta nabubulok, ang mga ito ay magiging technofossils, mga fossil ng ating teknolohiya. Ang mga alien archaeologists ay magtataka kung bakit may ganitong synthetic polymer na nakahalo sa mga bato, isang malinaw na ebidensya ng isang industrial civilization. Bukod sa plastic, may isa pang delikadong bakas na ating iiwan ang plutonium. Ito ay isang radioactive element na halos hindi natural na matatagpuan sa Earth. Ngunit dahil sa mga nuclear bomb tests noong nineteen fifties, nagkalat tayo ng manipis na layer ng plutonium sa buong planeta. This radioactive fallout settled everywhere, creating a permanent marker in the soil and ice. Para sa mga alien scientists, this global spike of plutonium would be a very precise timestamp. Ito ang magsasabi sa kanila ng eksaktong sandali kung kailan natutunan ng sangkatauhan na gamitin ang kapangyarihan ng atom, isang kapangyarihan na kayang lumikha at sumira. At siyempre, hindi lang mga materyales ang ating binago. Ang Anthropocene ay panahon din ng isang mass extinction event dahil sa pagbabago ng ating kapaligiran mula sa deforestation, pollution at climate change. Napakaraming species ng hayop at halaman ang nawala at patuloy na nawawala. Ang fossil record ay magpapakita ng biglaang pagkawala ng napakaraming uri ng buhay, kasabay ng biglaang pagdami ng mga domesticated animals tulad ng manok. Sa katunayan, ang mga buto ng manok ay maaaring maging isa sa mga pinakakaraniwang fossil ng ating panahon. Ito ang malungkot na kuwento ng ating epekto sa biodiversity ng Earth. Alam niyo ba, mga katropa, na ang ating mga pang-araw-araw na gawain ay nag-iwan ng permanenteng marka sa planeta?
Ang pagbabagong idinulot ng farming, fishing at forestry ay napakalaki. Libu-libong taon na nating binabago ang anyo ng kalupaan para magtanim ng ating pagkain. This led to massive deforestation, soil erosion, at pagbabago sa daloy ng mga ilog. Ang mga pollen mula sa ating mga pananim, tulad ng mais at palay, ay mangingibabaw sa mga sediment layers na nagpapakita ng pagbabago mula sa natural na ecosystem patungo sa isang mundong pinamamahalaan ng agrikultura. Ang epekto nito sa biodiversity ay hindi matatawaran. Ang Industrial Revolution naman ang nagtulak sa atin sa isang bagong antas ng pagbabago. Ang pagsusunog natin ng fossil fuels tulad ng coal, oil at gas ay nagpakawala ng bilyon-bilyong tonelada ng carbon dioxide sa ating atmosfera. Ang sobrang C O two na ito ay naabsorb ng mga karagatan na nagdulot ng ocean acidification at nag-iwan ng chemical signature sa mga corals at shells ng mga marine organisms. Bukod dito, ang soot o mga itim na carbon particles mula sa ating mga pabrika at sasakyan ay kumalat sa buong mundo at tumabon maging sa mga yelo ng Greenland at Antarctica. Para sa mga alien geologist, ang dark layer of soot na ito ay isang malinaw na signal ng isang lipunang umaasa sa pagsusunog. Ang mga bakas na ito, mga plastic, plutonium, soot, at pagbabago sa carbon levels, ay magkakasamang magkukuwento ng isang panahon ng Great Acceleration. Ito ang tawag sa panahon pagkatapos ng World War Two, kung saan biglang bumilis ang pagdami ng populasyon, pag-unlad ng ekonomiya, at pagkonsumo ng resources. Ang lahat ng ito ay nangyari sa loob lamang ng buhay ng isang tao, napakabilis. Ang mga alien ay mamamangha sa bilis ng ating pag-unlad, ngunit kasabay nito, makikita rin nila ang napakalaking pinsalang idinulot nito sa natural systems ng planeta. Para sa kanila, para tayong isang bagyo na dumaan, mabilis, malakas, at nag-iwan ng matinding pagbabago. Ang kuwento ng Anthropocene na mababasa sa mga bato ay isang kuwento ng walang kapantay na kapangyarihan. Ipinapakita nito kung paano ang isang species, ang Homo sapiens, ay naging isang geologic force. Binago natin ang ebolusyon. Tayo ang nagpasya kung aling species ang mabubuhay at kung alin ang mawawala. Binago natin ang klima ng buong mundo. Sa madaling salita, hinawakan natin ang manibela ng planeta. Ang tanong na maiwan para sa mga alien ay bakit? Bakit hinayaan ng isang matalinong sibilisasyon na mangyari ang ganitong mga pagbabago na posibleng nagdulot ng sarili nilang pagbagsak? Ito ang puzzle na susubukan nilang buuin. Ang pinakamalaking pagkakaiba natin sa isang asteroid, tulad ng tumama sa mga dinosaur, ay ito: mayroon tayong choice. Ang asteroid ay isang mindless force of nature. Wala itong kamalayan sa pinsalang idudulot nito. Tayo, sa kabilang banda, ay may kamalayan. Alam natin ang epekto ng ating mga gawain. Nakikita natin ang datos, nauunawaan natin ang siyensya, at nararamdaman natin ang pagbabago sa ating paligid. Hindi tayo bulag sa katotohanan. Dahil dito, tayo lang ang geologic force sa kasaysayan ng Earth na may kakayahang magbago ng direksyon.
May kakayahan tayong pumili kung anong klaseng legacy ang ating iwanan. Ang kwentong mababasa ng mga alien sa ating geologic record ay hindi pa tapos isulat. Tayo ang mga author ng kasalukuyang chapter. Oo, ang mga bakas ng plastic, polusyon, at extinction ay nandiyan na. Hindi na natin mabubura ang mga iyon. Pero maari pa nating baguhin ang mga susunod na talata. Maari tayong mag-iwan ng isa pang signal sa mga bato, isang signal ng pagbabago, ng pag-ahon, at ng wisdom. Isang signal na nagpapakita na noong nalaman natin ang ating malaking epekto, kumilos tayo para itama ang ating mga pagkakamali. Maari itong maging isang kuwento ng pag-asa. Imagine kung ang mga alien na iyon, sa kanilang paghuhukay, ay makakita ng isa pang layer sa ibabaw ng Great Acceleration Layer. Isang layer kung saan unti-unting bumababa ang carbon levels, kung saan ang mga synthetic materials ay napapalitan ng mga biodegradable na alternatibo, at kung saan nagsisimulang bumalik ang biodiversity. Ito ang magiging ebidensya ng Great Restoration o Great Stewardship. Ito ang magpapakita na ang sangkatauhan ay hindi lang isang mapanirang puwersa, kundi isang matalinong tagapangalaga. Ito ang magiging pinakahahangahangang bahagi ng ating kuwento. Kaya sa huli, mga kamatanglawin, ang tanong ay hindi lang kung ano ang matutuklasan ng mga alien tungkol sa atin. Ang mas mahalagang tanong ay ano ang gusto nating matuklasan nila. Isang kuwento ng isang sibilisasyong panandaliang sumikat at mabilis na naglaho dahil sa sariling kapabayaan, o isang epic na kuwento ng isang species na humarap sa pinakamalaking hamon, natutunan ang halaga ng kanilang planeta at piniling lumikha ng isang mas maganda at sustainable na kinabukasan. Ang sagot ay nasa ating mga kamay, ngayon. Ang legacy natin ay isinusulat natin sa bawat araw. Dahil tandaan, ang kaalaman ay kapangyarihan, at ang kapangyarihang iyan ay dapat gamitin sa kabutihan. Hanggang sa susunod na paglalakbay ng kaalaman, dito lang sa Matanglawin.